Nagbasa po tayo ng ilang komento at ang sinasabi ng mga netizens, deserve niyo yan eh. Deserve mo yan, Sara Duterte. Ngayon, kayo po ang umiiyak at kuno nga ay biktima kayo ng diskriminasyon. <laughs> Ba't kayo pumayag? Talaga ba? Diskriminasyon para sa inyo yung ganon? Baka kasi deserve niyo yan. Baka kasi yan talaga ang ganti ng taong bayan sa inyo. Kasi open sa mga kababayan natin, lalo na po doon sa mga nag-iisip ng tuwid na kababayan natin, yung pagiging bastos niyo po, yung pagiging makasarili, yung palahiganti, mapaghiganti na kaisipan niyo po. At syempre, malala eh. Ang lala ng ginagawa ngayon ng isang Sara Duterte. Sabi nga, napakababa na daw ng uri ng laban na gusto na itong si Sara Duterte. O ayan, sa isang rally sa Bacolod. Oh, Bacolod. Mukhang balwarte ito talaga ng mga Marcos, ano? Kaya ayan, sabi nga ng isang nagkomento, deserve mo yan, Sara Duterte. Kasi kung binastos ka, kung nabastos ka, kung feeling mo ay ikaw ay na-discriminate diyan sa Bacolod, baka alam mo kung bakit. Baka natumbo ka. <laughs> Di ba? Ito yon. Alam niyo ba, mahirap na may na po maghanap ng stage. Andun ako sa Bacolod, pinag-usapan na namin ang detalye, pumayag na nga sila. Pero nung oras daw ng rally, ang sabi niya sa kanya, sabi ni Sara Duterte, hindi daw siya pwede doon sa stage na yon dahil Duterte daw siya. Sana nga ganito ang kaisipan ng mga kababayan natin na pag narinig yung salitang Duterte o yung isang tao ay nasa circle ng mga Duterte, sana alam nyo na kung ano ang ibig sabihin nun. Sana alam nyo na kung ano rin ang ugali ng mga taong nakadikit sa mga Duterte. At kung alam nyo yan, siguradong alam nyo rin kung anong klaseng tao ang mga Duterte.